Ang dilim guys ah, makikita niyo ang dilim. Parang may nakatayo guys, no? Sa itim.
Anong oras na dyan, bro? Uy! Natumba yung cellphone ko, bro.
Baka hangin lang.
Oh guys, natumba yung...
Tumba yung ano mo?
Tumba ko yung... Ano? Ano ulan mo? Yan mga idol, natumba yung cellphone natin. So ito na naman si Ben Survival mga idol, no? At ngayong gabi mga idol, dito na naman ako sa isang sementeryo na napaka-haunted guys. Try ko na matulog dito. Ayan, kasama ko ngayon mga idol, si Real Ghost TV, nasa likuran natin mga idol, no? Ayan. Ito siya.
Ay guys, samahan nyo kaming dalawa guys. Ayan, sobrang ano. Ayan. Samahan nyo kami guys. Tara.
Ayan guys, bago yan, ito, pasintabi po sa lahat ng mga manonood dyan, no? Ayan, sa solid na tagapanood natin guys. Merry Christmas yung lahat. Ayan, binabati ko po si Ate Steph Betgan, Ma'am SSI ko, Ma'am Jocelyn, si Sir Bernie Sango, Ma'am Albiar Jocelyn, at si ano guys, sino pa yon? Marami pang iba mga idol. Kaya isusulat natin sa screen yung mga names ninyo. Ayan, Ma'am Jane Saavedra at Ma'am Opelia Salvador. Magandang gabi sa inyong dalawa dyan. Ito na, hindi natin patatagalin pa guys. Samahan nyo kaming dalawa ni Real Ghost TV dito sa loob ng sementeryo mga idol. God bless po sa ating lahat. Pasukin na natin at samahan nyo ako dito guys, no? Sa ano, dito sa pagpasok ko dito sa sementeryo mga idol. Ayan, huwag kayong matakot guys. Ayan, pray lang tayo dito sa ano, pag-explore natin. Ayan, last time kasi mga idol, no? Pagtulog ko dyan sa unahan mga idol, may nakikita tayong kakaiba sa video. Kaya yun yung pabalikan ko ngayon. Ayan, andun sa kabila si Real Ghost TV guys. Doon siya sa kabila.
Ayan, may mga naririnig na tayo dito na mga boses, nakakaibang boses guys. Ayan. Hindi ko alam kung anong boses ito. Ayan. Ayan mga idol, pag may nakip yung camera natin guys, please mag-comment kayo dyan. Ayan mga idol. Ayan. Medyo nakakakilabot mga idol, no? Kapag kapapasok ka sa isang sementeryo guys, medyo nakakakilabot. Pero at least dalawa kami ni RJ dito mga idol, no? Sa lugar na ito. Medyo hindi tayo natatakot ngayon. Medyo kampante yung loob natin guys, kasi may kasama tayo. Wow! My God. Ano yun guys? May nang babato. Vlog lang po kami dito, mga ano, nakatira dito. Kayo magalit sa amin ha.
Ayan o, may mga boses ng aswang dito mga idol. May mga naririnig tayo dito. Ayan guys, last time sa video natin, dito ako nakahiga mga idol. Ayan. Dito ako nakahiga. Sa portion na ito guys, no. May mga may mga chat doon guys na ayan, nagpaparamdam mga bro.
Bro, ano yung kanina bro?
Ha?
Bro, parang may nahulog.
Parang may bumato kanina bro.
Ha?
May bumato kanina.
Bro, hanap kami kandila bro.
Ha? Nalimutan kong magdala ng kandila.
Hanap kami kandila.
Guys, papasukin natin ito mga idol.
Creepy dito bro.
Ha?
Ito yung part talaga na napaka-creepy. Puro mga malaking kahoy.
Bro, kaya mo bang matulog dito?
Oh. Kaya bro.
Ha?
Kaya.
Ano sa tingin mo dito tayo mamaya?
Saan? Sige ba? Diyan tayo tulog?
Oh.
Sige, saan natin ilalagay yung camera?
Dito lang sa ano, sa sahig.
Paano?
Ganyan lang.
Sige, sige, sige. Ah.
Hindi kaya maano to? Ma-down kapag ka nakapatungan to ng isa, hindi siguro. No?
Hindi naman. Sige, sige. Saan yung karton?
Ganito na lang bro, ano na lang. Kapag ka may magko-comment sa atin dito, pag challenge tayo dito, tutulog tayo dito.
Sige, sige. Comment kayo guys.
Dito ako sa iba, dyan ka sa ilalim.
Sige, comment kayo guys. Challenge kami, dyan kami matutulog.
Ano? Kaya ba, kaya?
Kaya, kaya bro.
Sige.
Kaya bro, kaya bro. Kaya mo bro.
Kayanin natin. Yan.
Sige, comment kayo guys. Babalik kami dito. Try namin higa dyan.
Ano bro? Dito bro. Nakapuntahan naman na dito. Okay.
Ayan mga idol. Ito yung mga nakikita natin na parang libingan pa rin dito guys. Parang boundary ito ng ano, sementeryo dito, no. So, ayun, mga bata yan bro.
Saan tayo higa bro? Hindi, ano, mix na yata yan. Bata at matanda. Tara bro, saan ba tayo higa bro? Doon tayo?
Ha?
Ah.
Sige, sige. Pag umabot ng 5K yung comment, dyan tayo matutulog sa loob.
Yan.
O, ito yung challenge guys.
Guys, views niya.
Ayan.
Challenge, doon kami matutulog sa may Netso.
Ay mga idol, pag umabot ng ano, 5, ayan, 5 likes sa ano, 5,000 likes guys.
Sa akin din, pag umabot ng 30K. Pag umabot ng 30K yung views ko guys. So doon ako higa.
Ayan mga idol, ito.
So i-share nyo yun guys. Challenge yun.
Ito guys ha. Itong video na ito guys, pag sinishare nyo ito, aabot ito ng kahit 50K na views mga idol at saka 5,000 likes guys. Matutulog ako dito at si Real Ghost TV sa ilalim mga idol.
Oo.
Ito yung challenge namin, survival ito. At ayan. Try natin na ano, i-challenge yung sarili natin guys. Kaya, saan tayo?
Bro, tara bro. Higa tayo dito bro. Saan tayo higa bro?
Anong oras na dyan bro?
Okay na.
Yan guys, mag-aalas 12 na ng gabi mga idol.
Kaya natin yung higa dito. Higa. Tayo?
Pwede, dyan lang.
Kandila bro. Limutan ko na. May kandila makakita doon. Hanap mo na ako ng kandila bro.
Oh.
Kandila yung ano niya bro. Ilaw. Hanap mo na ako ng kandila bro.
Uupo lang kami dito ha.
Ayan, so may bata pa dito guys. Oh. Ayan, parang bata siguro yung libing na yan. Oh. Kita natin. Ayan mga idol. So dito muna tayo. Hoy! My God. Lalala. Ayun. Huh. Wow. Parang tumakbo yung ano guys. Parang may tumakbo sa yero, sa bubungan mga idol. Okay ka lang dyan bro?
Ikat lang na. Hindi kami nakadala ngayon ng ano guys.
Ayan mga idol, nandito kami sa ano, sa parang libingan din ito ng ano, parang dalawa. Magka, kuwan siguro to guys, no? Magkapamilya siguro itong dalawa.
Kapamilya.
Kasi nakikita natin na ano.
So yan guys ah.
Okay, so nagsindi tayo ng kandila guys para at least naman para ayan, maano din sila, no? Mailawan din natin.
So dito makikinig kami dito sa mga movement. So try ko dito humiga din.
Ayan. So
Maginawan bro.
hindi na nga eh. Dito lang ako. Upo lang ako dito bro. Ito, higa ka, higa ka. Yan, dito muna kami magpapalipas ng gabi mga idol, no? Kahit ilang minuto dito. O ilang oras ba? Saan ko nakita bro?
Diyan lang. Kita ko dyan.
Higa muna kami dito, ha.
Ay!
Ano to, bro? May ano pa, guys, yung parang, yung ano to, parang tubig or ano ba to?
Off mo yung flashlight mo, bro.
Hey guys, magmasid tayo ngayon ng konti dito. Kailangan nating iramdam dito, guys. Para itong paranormal investigation ang mangyayari dito, guys, no?
Oh, paranormal talaga to, guys. Ang creepy dito ah. Yung ginawa ng semento.
Naligo yun.
Oh, parang may ano.
Binasag na buti. Sabi daw dito ng mga kwento dito guys. Kapag dumadaan daw yung mga estudyante dito, meron daw sila nakikita daw na malaking tao na nakaitim.
Dito. Kapre bro.
Anong na-experience mo dati sa cemetery bro? Yung,
Last na punta ko dito bro, may ano, parang may nakita sa video ko bro na parang kaluluwa bro.
oh. Dito daw banda guys. Dami talaga daw ano. Ewan ko lang sa inyo.
Ano sabi ng ano bro, yung tawag nito?
Albularyo.
Yung albularyo dito sa cemetery.
Meron nga daw kapre daw dun sa may kawayan. May kawayan. Ay, ang liwanag pala yung cellphone mo. Inano mo?
Pero mahina lang yan bro.
Ano yung anino? Sa'yo ba yan?
Saan?
Ah, sa'yo.
Ha? Ah, ito?
Oh.
Akin yan.
Hindi, gumalaw ka. Sa'yo? Ah, sa'yo.
Akin yan. Parang may nangahagip dito bro.
Kapre siguro.
Yan guys, hindi kami makakatulog dito guys. Nakalimutan namin yung ano.
Kalimutan namin magdala ng banig.
Dala ng banig guys, kahit karton lang sana guys. Kasi namin,
Naiwan namin guys, naiwan. Ang dilim guys ah, makikita niyo ang dilim. Parang may nakatayo guys, no? Sa itim.
anong oras niyan bro? Uy!
So,
Natumba yung cellphone ko bro.
baka hangin lang.
Oh guys, natumba yung...
Ano lang mo? Tumba yung ano mo?
Tumba ko yung... Ano? Ano lang? Yung mga idol, natumba yung cellphone natin.
Parang nandito sila, bro.
Dito sila. Baka ano lang bro, baka paglagay mo na naligas. O di kaya
Wow.
nadaanan ng ano. Huwag kayo magalit ha. Alam ko nandito kayo.
Huwag kayo magalit sa amin ha. Ano lang po kami dito. Namamahinga lang po kami ng kahit ilang oras dito. Sa ano niya.
Bablog lang po kami. Huwag kayo magalit sa amin. Nandito man kayo. Ito na lang gamitin siguro ko. Ayaw ko na lang mag-flashlight.
Ha?
Ito na lang gamitin na ilaw. Hindi na lang flashlight.
Okay lang naman siguro.
Lakas naman. Oh. So, i-off na natin to. Ano.
Okay, tayo natin yan.
Tara, patsin na tayo.
Oh.
So, yun na nga guys. Maraming salamat at huwag hindi kayo nagalit sa amin.
Hindi siguro sila nagalit. Nagpapahinga lang naman tayo ng konti dito.
Balik na tayo doon.
Saan tayo?
Saan tayo dyan? Doon?
Oh, dyan siguro sa ano.
Tayo doon?
Tabi-tabi po. Last time bro, dito ako nakahiga bro.
Dito ka.
Dito.
Higa ka dito. Parang may naglalaro din yan na ano, dama. No?
Parang dyan yung nakita yung multo ng babae bro. Sa ano ko, sa video ko last time. Dyan nakatayo yun.
Babalik tayo dito.
Oo.
Tapos, magdala tayo ng gamit. Panghiga talaga. Maganda dito.
Yung duyan bro, okay lang yung duyan sana bro. Dito bro.
Duyan sana, no? Bro, magduyan na lang tayo dito.
Parang hindi naman to ano.
Ah, dyan bro, magduyan tayo dyan sa sunod.
Ah, okay bro.
Ha?
Okay to.
Tapos dito yung camera. Lalagay.
Oo.
Okay bro.
Dyan. Dito tayo magduyan. Dyan ako sa kabila. Dito ka.
Sige, sige.
Pwede na pala dito. Ano pala to? Matibay pala yung ano.
Balik tayo bukas.
Matibay pala to. Oh. Matibay na.
Oo, dito tayo magduyan na lang.
Duyan lang tayo dito.
Tapos, kandila.
Mm.
Lagay natin kandila dyan.
Pwede, pwede.
No?
Mm.
So, tara, tara.
Ay mga idol, uwi na kami.
So, yun, haba na yung oras ko.
Nag-alas 2 na? Wala pa.
Yun na lang guys, mahaba na yung time ng ano namin, ating camera. So, ayan, meron talagang nagparamdam. Hindi namin alam kung ito ba'y elemento o ano, kasi merong nahuhulog sa mga yero. Siguro mga kahoy lang o Hindi namin alam. Comment na lang kayo kung ano sa aming camera.
Ay mga idol, maraming salamat sa inyong lahat. No?
Yun lang, Maraming salamat sa inyong lahat.
Nakasurvive tayo ng ilang oras dito guys.
Merry Christmas.
Sama natin si Real Ghost TV. Hindi kami nakatulog mga idol. May nagpaparamdam, no? Marami. Marami nagpaparamdam. Ayan, yun yung challenge namin mga idol. Paki-likes lang ng ano dito. Sa video na ito guys, paki-share. Pag-aabot to ng 50K na views guys, matutulog kami doon sa ilalim ng ano guys, yung pinakita ko kanina. Ayan, kaming dalawa ni Real Ghost doon guys. Kaya ayan, abangan natin mga idol sa susunod na video. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless po.